Aabot sa 20 hinihinalang Haitian migrants ang natagpuang patay sa isang bangka sa northern Brazil. Ayon sa mga otoridad, natagpuang inaagnas na ang mga bangkay at may palatandaan ng mga ito ay nakaranas ng matinding pagkagutom at pagkauhaw. Hinila na ng mga emergency workers ang bangka para sa investigasyon. Mababatid na nasa humanitarian at security crisis ang Haiti dahil sa nagpapatuloy na kaguluhan doon. Ipinapanukala ni Venezuelan President Nicolas Maduro ang pagkakaroon ng panghabang buhay na pagkakabilanggo para sa mga krimen ng korupsyon at treason o pagtataksil. Ito ay ilang araw matapos ang pagkakaaresto sa dating Venezuelan Minister Tarek El Aissami na dahil sa di umano'y pagnanakaw nito ng daan-daang milyong dolyar mula sa oil industry ng bansa. Ayon sa Attorney General ng Venezuela, iligal na pinamamahalaan ni El Aissami at kanyang mga kasabwat ang mga shipment ng langis na hindi ipinapadala ang pagbabayad sa Central Bank ng Venezuela na nagpapahintulot na sa kanilang kumita mula sa economic conspiracy. Noong March 2023, nang magbitiw bilang Petroleum Minister si El Aissami dahil sa investigasyon hinggil sa korupsyon na nangyayari sa state oil firm ng Venezuela. Nagwagi sa kanyang ikalawang Masters title ang American golfer na si Scottie Scheffler sa 2024 Master Golf Tournament. Nakapuntos si Scheffler sa final round ng 4 under par 68 at nagtapos ng 11 under. Nagwagi naman bilang first runner sa nasabing torneo si Ludvig Aberg. Ito na ang ikalawang panalo ni Scheffler sa Master Tournament sa nakalipas na 3 taon. Joyce Salamatin para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.